Ito ang aking buhay for today's video. <laughs> Ayan, dahil nagsalang na po ako ng aking labahin kagabi. Naku, nagkandahulog pa. Lalagyan ko na lang po ng ating Downy today para sampay na lang. Magkape muna po ako. Habang nakasalang yung aking labahin, magkakape muna para tuloy-tuloy na yung trabaho. Lagyan ko ng 3 ice yung aking coffee without milk. Pero may sugar. O, diba?
May mga sulat na dumating na hindi ko naman alam kung paano basahin. Ang hirap. Ayan, ito na. Ayan, pupunta naman po ako ngayon sa City Hall para asikasuhin mga papeles. Ah, grabing init oh. Pawis ko na. <laughs> Apakainit guys. Sobra. Go.
2 hours later.
After nga po ng mga gawain bahay, natulog muna ako ng ilang oras dahil ang work ko po sa ngayong linggo na ito ay panggabi. Natulog muna po ako ng hanggang alas 5. Ayan, paggising ko, nag-asikaso naman ako ng aking babaunin sa aking pagpasok. At wala nga po yung aking dalaga, pang umaga po siya, mamaya pa yung uwi niya. So, yun lamang po for today's mini vlog. Maraming thank you po sa aking mga supporters and subscribers. Mabuhay po kayong lahat. God bless us and be kind. God bless.